Mm. Hindi mo talaga inamoy! Ating first destination ay itong Tupi Fruit Market. Alam mo, all year round talaga, parang hindi dito naubusan ng iba't ibang klase ng prutas. So dito merong, syempre, ang pinaka pamoso dito ay yung pineapple. Since marami ditong pineapples, andito yung isa sa pinakamalaking farm ng pineapples sa Pilipinas. And ayan, hawak ni Ellie yung durian. Tapos yan, marami, may marang. Ito, tatry natin mamaya. Kasi bihira lang talaga tayo makatikim niyan. Meron ding ito, uh, mangosteen. So kailangan talaga meron kang tela, no? Kasi medyo talagang matalas or matigas yung kanyang mga, anong tawag dyan? Spike, no? So ito naman yung marang. Wow! Oh my gosh! Ay!
Marang po ito.
Pero parang mas malalaki yung laman niya. Di ba may maliliit na but buto niyan?
Ayun ang marang.
Titikman na natin.
Ay, ano siya?
Sarap.
It's very creamy.
Tikman na natin. <laughs>
Ano?
Para siyang, para siyang
Hindi ko siya maano.
Marang.
Sali ako.
Mm. Nakatikim na ako ng marang dati. Pero yung <laughs>
Wala?
mm. Medyo milky siya, matamis. And wala naman siyang strong flavor tulad ng ng durian. Next, durian naman titikman natin. Ayan, titikman na natin yung durian.
Yummy.
Ganito kalaki, kakainin. Hmm.
Meron pong mangosteen.
Mm.
Which one yung durian? Ito, di ba?
Actually, hindi naman ako medyo surprised sa lasa kasi nakatikim na ako nito. Siguro mga three years ago na. Mm. Hindi ko alam ha, pero hindi na ako nababahuan sa durian.
Hindi ba siya mabaho talaga for something? Yung iba lang.
Siguro kapag ano lang, kapag parang biglaan lang dumaan sa'yo, maaamoy mo talaga yung kakaibang amoy niya. Pero pag titikman mo na, mm, medyo milky talaga siya. And dati hindi ko nagustuhan yung texture kasi nga, first time eh. Pero yun, alam mo, hinahanap-hanap mo siya kapag nasanay ka na doon sa lasa. And pag wala naman ako dito sa parte ng Mindanao, usually natitikman ko is yung candy na gawa sa durian. Medyo na-enjoy ko siya. Mm. Ayan, pinya naman titikman natin ngayon. Patikim nga, guys. Ay, ang galing! Ano yun? Ayaw niya matanggal. Ayan, yan.
Pero totoo, kinakain yung buto ng marang.
Mm.
Pero niluluto siya.
Mara.
Ang tamis. Wow.
Wala siyang bahid ng asim, oh. May isa pang gusto matikman, yung bayabas. Tapos alam mo yun, sinasawsaw namin siya sa ano, sa suka. Tapos may asin. Sarap yan. Yes! Ayan oh, may mga laway nyo na yan. Yeah! <laughs>
Pagkagat ko parang nag-juice.
Mamayang gabi sa tequila na yan ilalagay.
Uy! Sa tequila daw. Hindi kami umiinom. Ayan na yung guava natin. Lalagyan siya ng suka. Ah, sinama siya sa asin. Okay, perfect. Tara. Pa tayo. So, yan. Mmm. Sarap. Lalo yung suka. Pinakurat.
Ay, nagwapo, Diyos mio.
Perfect. Isa sa mga favorite ko yun. Yung guava. Tapos sasawsaw sa sukang pinakurat. Suka talaga nagdadala. Mm. This is Juan. And, that's the story!
And that's the story.